Oh, hello mga ka-idol. Ito po, luya po yan mga ka-idol. Oh. Luya mga ka-idol. Yan. Salabat ka-idol. Isa lang po natin dito. Mm. Mm. Yun. Yes. Salabat mga ka-idol. Panlaban sa COVID. Yan. Ah. Ah. Yan mga ka-idol. Oh.
Sabihin mo kaya haluin.
Haluin mo natin, haluin mo natin para magkalas.
O, habang kumukulo.
Magkalasa habang kumukulo. Ayan po idol mga ka-idol. Yan. Ang kulo mo yan mga ka-idol.
Tapos na ilalagay.
Ayan, ganun po kalaki pong uh, lutuan ko para doon sa apat ko po na thermos. Apat na thermos ko mga ka-idol. Halo, hinahalo ko mga ka-idol para magkalasa.
Yung susunod po ay lalagyan ng asukal.
Pagkatapos nito mga ka-idol, lalagyan ko po ito ng asukal. Yan. Ito po yung ganito po karaming tubig at saka kalaking ano lutuan. Ito mga ka-idol, para dito sa para sa thermos ko na paritinda ko bukas. Apat na thermos mga ka-idol. Ganyan kalaki yung mga thermos idol. Oh. Apat po yan. Apat.
Off namin T V, off.
Apat po yan mga ka-idol. Ano pa yung dalawa mga ka-idol? Oh? Ay, tatlo. Tatlo mga ka-idol, tapos nandito pa isa. Yan. Para po dyan sa nilalaga kong salabat. Panlaban sa COVID mga ka-idol. Mm, yan. Ah, takpan muna natin para pagkulo. Okay. O, mga ka-idol. Takpan natin. Ayan. Ayan mga ka-idol. Buksan natin. Yan. Kumukulo na konti. Nakahalo na. Saka ilagay natin yung yung asukal mga ka-idol. Yan, asukal. Isang kilo po yan mga ka-idol. Yan. Up, tapos haluin natin mga ka-idol para magkalasa at ayun na. Salamat mga ka-idol, panglaban sa COVID. Panglaban sa COVID mga ka-idol. Yan. Masarap to mga ka-idol. Ah, uh, pure po to na luya. Nilalaga ko po. Tinda ko po to bukas sa market. Apat na thermos. Yan, halo-haloin natin ng matagal para magkalasa. Up. Tikman natin mga ka-idol. Tikman natin mga ka-idol. Hmm.
Ah, sarap. Hello mga ka-idol, sarap. Ah, isa pa. Sarap eh. Sarap, sarap sa lalamunan mga ka-idol. Ah. Yan. Isa pa, isa pa. Up, muli natin tatakpan mga ka-idol para mag, mas lalong magkalasa salabat. Um, masarap lalo. Mag, mas lalong sarap. Yan. Yan, takpan natin mga ka-idol. Op, ayan na mga ka-idol. Buksan natin. Pwede na po tayo salin sa thermos. Ito na. Okay. Salin natin. Salin na, salin. Okay. Yan. Mga ka-idol. Kailangan gamitin na natin ito ng salaan para para ano, hindi kasama yung luya. Yan. Na, patay na natin apoy. Yan. Kasama natin yung thermos. Ito. Yan. Mga ka-idol, oh. Hindi masama yung ano, yung luya. Kailangan gamitin natin ng salaan. Pangalawa itong thermos ng mga ka-idol. Kailangan natin hugasan para ano, tanggal yung malaking tulong itong salabat mga ka-idol sa mas lalo ngayon pandemic. Panlaban sa COVID mga ka-idol. Salabat lang. Pantanggal kati sa lalamunan. Hindi lang yan, pantanggal sa lamig sa mga katawan. Yan. Mga ka-idol. Pang pangalawa ito mga ka-idol. Yan. Ito pangatlo na to. Hugasan natin ulit para ano.
Yan. Ano, umuusok pa, umuusok. Para bukas ito mga kaidol. Dun sa ano, sa market. Commonwealth Market. Ah, nandito na po ako ngayon sa ano, sa Batasan. Malapit na po ako sa Commonwealth Market. Kaya dala ko po ito sa ano, sa motor. Nagmomotor na po ako mga kaidol. Wala ibang sasakyan. Nakasabit na po ito sa mga sa motor. Siguro mga kaidol ah. Ah, ito mga kaidol, ah, apat na ito mga kaidol. Ah, ito mga kaidol may tali dahil pinagsama ko yung dalawang termos. Ah. Nasa natin ulit. Gamitan natin ng salaan para hindi sumama yung luya. Pasok lang, pasok. Init. Salamat mga kaidol, panlaban sa COVID. Marami, marami po itong matutulungan dito para bukas, para mawala yung kati ng lalamunan. So mga kaidol. Yan. Mga kaidol. Okay. So, so mga kaidol, pangapat na termos to mga kaidol. Kaya, kung gustong uminom ng salabat, mag-comment lang po, mag-P M lang po sa akin. Yan po, yan. Thank you po. Ayan po mga kaidol. Ayan na lang po. Oh. Salamat.